Hey, yan, shout out guys. Ayan, sama natin si Princess. Oh, ang ganda-ganda ng princess natin. Oh. <laughs> Present lagi guys, oh. Kung saan yung may galaan. Kasama lang guys sa galaan si Queen D.
Papaiwan ba?
Hindi nagpapaiwan guys.
Talaga.
Nandito kami ngayon, nagja-jogging kami.
Uy, malamig ito, mag-ano ka.
Unang jogging sa bagong taon.
Mag-ano ka sa likod, oh.
<laughs>
Sira ulo ka talaga.
Yan, masarap mag-jogging ngayon guys. Medyo madilim pa yung lugar. Time check tayo, mga 6 AM. Napakaaga pa. Pero maaga pa kami dito kanina guys, ano pa, madilim pa. May kasabihan daw guys na bagong taon, bagong buhay. Yan. Pero hindi tayo nagbabago ng buhay guys. Kung ano yung dati pa rin. Yan, ganun pa rin tayo. Hindi natin binabago yung buhay natin. Yung mga masamang tao lang dyan, dapat kayo magbagong buhay kayo. Pero kami, yan, ikaw ko hindi. Magbabagong buhay ka ba?
Oo.
Masamang tao ka pala dati. <laughs> Yan, no. Ay, <laughs> New Year's niya guys, ano, resolution. Magbagong buhay raw siya. Ibig sabihin, dati masamang tao siya. <laughs>
Sira ulo.
Ano? Ulitin ko. Magbagong buhay ka ba?
Hindi.
Ah, hindi na. <laughs> Ay, si Princess ka na, ikaw. <laughs> Ikaw, sis.
Inaantok pa.
Ikaw, inaantok ka pa? <laughs> Aga gumising eh.
Gusto pang matulog ah.
<laughs> Ikaw, magbagong buhay ka?
Oo.
Masamang tao pala to nung last year, guys. <laughs> Yan, sa mga kuwan dyan, mga masamang tao dyan, magbago-bago na kayo. Kasi bagong taon na eh. Huwag na kayo gumagawa ng ano, ikakasama ninyo. Para lalo pang humaba ang buhay nyo. Grabe, napakaganda dito guys, oh. May ano siya, may lake. Yan guys, mag-ikot-ikot muna tayo guys. Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.